Hello, magandang araw mga kagintong palad. Ngayon araw nga is makikita nyo dyan ay gumawa tayo ng bracket kerer ng XTG natin. So yan, ibobolt na natin. Ito yung ilang araw na in-upload ko na ginagawa natin yung welding natin. So hindi na tayo nag-order sa Shopee dahil medyo nga ay may kamahalan. So kulang tayo ng budget. So ito na, gumawa tayo ng sarili nating design. Kuha tayo ng mga bakal na nakita natin, yung mga bakal ng mga ritaso. So yan, ginawa natin ng paraan para makagawa tayo ng bracket. So malaking tulong ito sa pag may mga karga tayo, meron tayong pagkakargaan. So kahit bundok tayo, makakarga tayo ng kung ano-ano, saging, dala natin. So yan, binibidyo ng aking bulilit sa pagkabit ko ng bracket natin. Yan. So, sa ilalim, so medyo ginawa natin ng paraan para mayroong bakal sa ilalim para kahit na mahawakan natin yung puwet ng XTG natin is malakas yung kapit ng bakal dyan sa ilalim. So makikita niyo yung flat bar dyan na dalawa. So yan. So additional na support po yan. So yan yung disenyo natin. So hindi yan yung original ng bracket ng XTG. So gumawa lang tayo ng sarili nating design. So yan lang, madali lang pala. Akala ko nga hindi ko nga yan kayang gawin, pero nung subukan natin, kaya rin naman pala, no? Kasi kompleto tayo sa gamit. So yan, nagagawa natin yung mga bagay na gusto natin gawin. Okay, so maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga video, mga kagintong palad. So ito yung pinakakabala natin. Wala tayong extra trabaho sa bukid. So yan na naman. Dito tayo magpanday-panday tayo. Gawa-gawa tayo ng mga sarili natin gawain, no? Para lang magkaroon tayo ng idea o makagawa. So kung gusto niyo mag-order, <laughs> PM lang kayo. <laughs> Yan. So first time natin gumawa. Yan, yan. So maraming salamat mga kagintong palad at mabuhay po kayo sa mga subscriber natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta at pag-subscribe sa inyo sa ating channel. Maraming salamat po at mabuhay kayo.